Mm.
Alright.
Good, good, good morning!
Nasa linya na natin.
Ito ang Saksi sa Double B!
Consul General Donna Rodriguez, Washington, D C. Uh, Consul, magandang uh, umaga po sa inyo. Si Joel Suweng po ito.
Good morning, ma'am. Hello po.
Consul General, ay, ay ma'am.
At sa inyong mga tagapakinig. Magandang gabi po sa lahat ng mga tagapakinig niyo dito sa Estados Unidos.
Opo.
Ayan.
Magandang uh, gabi sa Estados Unidos. Magandang umaga po dito po sa Pilipinas. Ma'am, uh, ilan ho bang mga Pinoy ang naka, na, nakadetain po ngayon? Kaugnay pa rin po ng kampanya ng Trump administration laban po sa mga illegal migrants.
Meron po tayong mangilan-ngilan, ano, um, hindi po tayo makapagbigay ng eksakto na numero ngayon kasi po fluid po ang, ang, ang situation. Meron po tayong nare-receive na, rep- na reports uh, kapag naaresto sila at kung na ano na po sila, na tinatawag na na-remove po sila uh, from the from the U S.
Mhm.
Ang Ang dalawang bansa po natin, ang Pilipinas at ang Estados Unidos, ay may kasunduan na yung tinatawag po nilang uh, mandatory consular notification. So every time po na uh, may naaaresto po na uh, kababayan natin ay um, within twenty-four to forty-eight hours po, kailangan pong i-notify either po, uh, uh, yun pong um, either yung embahada or kung saan po yung consulate or yung consulate general kung saan may jurisdiction yung, yung uh, dun sa kaso po kung saan sila na-detain.
Mhm.
So sa ngayon po, uh, may mga ilan-ilan po tayong um, mga Pilipino na, sa, na under ng custody ng tinatawag po nilang I C E or yung Immigration and Customs Enforcement Agency dito po sa Estados Unidos.
Hmm. Conjen, ano po yung latest number na hawak nyo? Hi- ah, alam natin na fluid, no, pabago-bago, yan, may napapalaya, may naaresto. Pero yung latest po, yung pinakahuling natanggap ninyong number.
Hmm. Miski na ballpark figure, ma'am, kung meron.
Oo.
Oh, hindi po siya hindi po siya lalampas sa dalawampu, no?
Mhm.
So um, mga ganun po yung number. Pero katulad nga po ng sinabi ko, meron po mga kaso, for instance, uh, at katulad na rin ng mga previous po na interview sa embassy, na may mga kaso po, for instance, na during the Biden administration pa sila nahuli, na process lang.
Mhm. Mhm.
So nakaalis na, yung iba naman dumating ay during the Trump administration.
Mm.
So ano nga po, medyo fluid po yung situation.
Conjen, mm, go ahead.
Papa, mm, paano sila, Weng, tanongin natin, paano sila ano, naaaresto?
Mm.
Pinupuntahan sila sa bahay?
O sa trabaho,
Uh, uh, sa trabaho, kaya eh, pumapasok sila ulit sa Amerika.
Opo.
Tapos kasi may incident din ganun, Weng, eh. Green card holder,
nasa airport pa lang. Yes.
Iba, opo.
galing sa abroad, papasok ng Amerika, inaresto, inuli, no?
Mm. Opo.
Oo.
Iba-iba po yung kaso natin, yung kaso no, ng ano no. So ang ang ano po is um, may mga iba po tayong kaso na for instance, uh, nakapag-commit po sila ng krimen dito sa Estados Unidos at uh, na naalaman na uh, wala silang estado. So ano po yan? Um, combination na po yan. De- depende po sa status nyo whether you are an undocumented migrant or yung tinatawag, yung pong tinatawag natin undocumented, or sa ibang uh, kaso po, uh, meron na po silang mga papeles, legal po ang kanilang pagstay dito.
Mm-mm.
Uh, meron po silang yung tinatawag na green card or yung permanent resident. Kaya lang, uh, ngayon po medyo uh, naghihigpit po talaga ang administrasyon uh, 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 sa ilalim ni Pangulong Trump at uh, hindi hindi po kasiguraduhan na uh, yung atin pong mga uh, legal residents or yung tinatawag na permanent residents ay um, na kapag ka nakapag-commit po sila ng mga krimen na under their own laws, under U S laws, ay maaari pa rin po silang ma-deport.
Conjen, um, ano po yung um, effort ngayon ng gobyerno natin para tulungan itong, sabihin na natin doon sa dalawampu na yan, or less than twenty? Ano man po ang bilang nila? Paano natin sila tinutulungan para po sila makalaya mula sa custody ng U S authorities?
Ano po, no? So, ang atin pong pagtulong ay tuloy-tuloy. Ang ating pong embahada at ang ating mga konsulado general um, across dito sa United States ay patuloy po na nakikipag-ugnayan sa mga relevant authorities dito sa um, Estados Unidos para una, i-verify po yung kaso, kung ano, kung na, nagkaroon, kung na i-verify po na meron nga pong nakadetain, uh, for instance, na, na Filipino national.
Mm.
At pangalawa, kung uh, gugustuhin po, kasi katulad nga po ng sinabi ko, it's really sometimes on a case-to-case basis. Meron pong minsan mga kaso na ang ating pong mga kababayan <laughs> mismo ang uh, ayaw pong makipag-usap uh, sa konsulado.
Mm-hmm.
Uh,
Mm-hmm.
Mm.
meron pong mga ganong kaso. Pero sa hanggat maaari po na makakausap po namin sila, uh, kin, uh, kinakausap po namin sila at para malaman din po kung ano yung specific po na pangangailangan nila.
Pero,
Can you give...
So yun po, so
Mm.
apa.
patuloy po kaming uh, nakikipag-coordinate uh, or nakikipag-ugnayan sa, sa mga uh, either I C E or iba pang ahensya ng uh, U S government para po ma, ma, ma-ensure din na yung mga kapakanan po, yung mga karapatan ng ating mga kababayan habang nakadetain po sila ay uh, napoprotektahan po.
Mm-hmm.
Okay, uh, malaman lang natin, ma'am, kasi doon sa mga previous interviews namin with uh, Ambassador Romualdez, ang binabanggit niya, Weng, nasa three hundred thousand Filipinos, no?
Babes, um, yes.
Ang uh, Ang undocumented ba o mga illegal, no, sa Amerika.
Mm-mm.
Uh, yun pa rin ba figure natin, Consul?
Um, actually, ma- ma- malaki po yung kasi depende po sa institution ano na nag-conduct ng estimates. Uh, sig- ano nga po eh, by the very nature po na undocumented. So wala po talagang eksaktong uh, numero.
Mm-mm.
So ang estimates po nag-vary between one hundred fifty thousand ang, ang estimate ng ibang institusyon to about three hundred fifty thousand, mm-hmm. which is um, I think three hundred fifty to three hundred seventy thousand po ang itinuturing na undocumented migrant. So naglalaro po yung figures, depende po kung sinong uh, institution ang ang nag-conduct ng ng uh, pag-aaral. So yun po yung figures na uh, na nasa labas ngayon, nakalabas ngayon.
Ma'am, doon sa uh, hawak ngayon under custody ng U S authorities, pag sila po ay nap, uh, nakalabas or direct, uh, diretso po ba sila sa deportation process para mapabalik ng Pilipinas?
Karamihan po sa mga kaso na ganito ay uh, ang final po, lalo na po kung under I C E po, yung, yun nga po Immigration and uh, Customs Enforcement, yung I C E or I C E na tinatawag.
Mm-mm.
Um, ang proseso po usually niyan um, is uh, most of them, uh, hindi naman po lahat, may iba pong mga nasa proseso pa rin, but most of them pag na-resolve po yung kanilang kaso, Um, usually po ang ano po nan talaga is deportation po.
Mm-mm. Mm. At pag once deported ka, ibig sabihin nun blacklisted ka na rin po sa Amerika, lahat ng estado.
Hindi ka na makakabalik, Meng. Uh, mm.
Yun po ang uh, ang uh, i, ang ibinabahagi sa amin ng mga kausap namin uh, dito sa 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 mga ahensya po na relevant dito sa Estados Unidos.
Pero ngayon, ma'am, wala pa ako nade-deport. Wala pa naman.
So ngayon po wala pa po wala pa po kaming natatanggap na panibagong uh, komunikasyon mula sa I C E uh, tungkol sa ating mga kababayan uh, uh, na, na bagong naaresto.
Okay.
Alam mo, Conjen, di ba, Joel, nung, nung dati pa, nauso yung sa Amerika, ganyan din may crackdown din sa mga illegal migrants.
Mm. Mm.
Pag Pinoy nagti-T N T ka, huwag kang basta magtitiwala daw sa kapwa mo Pilipino kasi pwedeng siya ang magturo sa'yo pagkakitaan niya pa yung pagsuplong sa'yo.
Ah. Kasi siya, isusum, siya magsusuplong sa'yo, no?
Kasi ang sabi noon, doon na uso yung modern makapili, hindi ba?
Ah, may award eh. May, may reward system yata dyan eh, no?
Oo. Sa ngayon po ba, g- ganun ang umiiral na ano dyan, na pangamba sa mga Filipino community, Conjen?
Um, siguro po hindi naman po talaga maiiwasan na meron pong uncertainty at pangamba uh, mula po dito sa iba't ibang Filipino communities po. Uh, across the United States po, we have about four point five uh, million Filipinos and Filipino-Americans. Wala po sigurong estado dito sa Estados Unidos na wala pong Filipino uh, community. So na, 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 na na, na iintindihan po namin na nangangamba po ngayon ang ang ating uh, mga kababayan dito sa Estados Unidos, um, lalo na dahil nga po sa mga polisiya, uh, mga bagong polisiya ng, ng bagong administrasyon. So, uh, pero ano naman po, yung, uh, kaya nga po ang, ang payo, kahit po sa mga previous interviews po ni Ambassador Romualdez is unang-una, um, kung undocumented po ang inyong status, um, make sure or take the steps na po, parang i-ensure nyo na po na ma-legalize po yung, yung inyong stay.
Oo.
Uh, at ang usual nga po namin na advice is mag-seek na po kayo ng, ng legal advice or from, from uh, reputable uh, immigration uh, lawyers.
Mm.
Pangalawa po, ang immigration naman po dito sa, sa Estados Unidos, matagal na po itong issue. So meron na rin po mga legal structures and processes po na sinusunod rin. Parang yung tinatawag po ba natin na due process of law din dito sa Estados Unidos.
Opo.
So ang mga kababayan po natin, uh, whether legal per, uh, resident sila, permanent residents, or undocumented po ang status nila, meron po silang karapatan. At uh, nararap, dapat po na ang ating mga kababayan ay aware po sa kanilang mga karapatan under po the U S uh, system.
Mm.
So ang at ang palagi po naming ini-emphasize is ang ang embahada po at ang
Ang?
ay
Opo.
Teka, ayusin.
ang kinakailangan na consular assistance
Mm.
Mhm.
um, uh, within the bounds rin po of what is legal here in the United States. Kung ano po ang legal uh, dito sa Estados Unidos.
Okay. Ito lang, ma'am. Uh, alam mo, Weng, marami tayong mga nakausap na mga ano, grupo ng Filipino community uh, dyan sa Amerika. At uh, malakas ang naging suporta nila kay Trump, ah.
Oo.
Di ba?
Hmm.
Karamihan ng mga Pilipino dyan na, na botante ay uh, bumoto kay uh, U S President Donald Trump.
Oo.
Pero ano ang sentimiento ngay- ngayon, ma'am, ng ano, Filipino community dito po sa crackdown na ito ng Trump administration?
Mm.
Well, um, unang-una po, hindi po kami magkokomento kung kasi um, as uh, representatives of the Philippine government, kami po ang tagapag uh, ano po, uh, wala po kaming ano kung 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 sino yung nanalo or or hindi.
Naintindihan po namin, ma'am. Opo.
Pero katulad nga po ng sinabi ko kanina, ngayong nakaluklok na po si Presidente Trump as uh, yung bag, ang bagong presidente ng Estados Unidos at uh, la, lahat naman po ay sumusunod sa kung sa balita kung mga kung ano po yung mga mga polisiya na kanyang uh, ini-implement ng kanyang mga opisyales. Um, uh, hindi rin po natin, minsan may, uh, katulad rin po siguro ng, ng kahit saan uh, bansa na may democratic political system, uh, hindi po natin masasabi kung lahat ay pro or lahat ay anti-Trump. Uh, so, uh, iiwanan na po namin yon uh, sa, sa Filipino communities mismo na sila na po ang magsabi kung ano pong sentimiento nila tungkol po sa, sa uh, Trump administration.
Okay, ma'am.
Meron lang akong gustong linawin.
Mm, sige, sige, banat.
ConGen, wala naman pong reward system ang U S laban doon sa li- mga illegal migrants kasi baka yun ngayon pagsimulan eh, di ba?
Mm.
ConGen?
Ah, sorry po, ah, hindi ko po na, na, na ano yung inyong tanong.
Wala pong...
Maaari po bang
Yes, ma'am. Wala pong reward system ngayon ang Amerika laban sa mga illegal migrants o undocumented uh, foreign nationals sa, in, sa, dyan sa U S.
Ah, sa ngayon po, wala naman po kaming na, natatanggap na, na, na report or official report na meron po ganitong klaseng parang bounty system.
Opo.
Ah, meron po mga uh, lumalabas-labas na mga bali-balita, ngunit hindi po namin uh, sila uh, hanggang uh, kumbaga po hanggang hindi namin natatanggap from official sources, um, uh, hindi po namin sila kinoconsider na, na totoo.
Alright.
Okay, so na lang ma'am, kasi may mga forum sa social media na sinasabing this is not the right time uh, to go to the U S para doon sa mga turista.
Mm-hmm.
Uh, tama bang sentimiento yon?
Um, sa mga, uh, again po, siguro um, para na lang rin maging maingat tayo, um, ang atin pong relasyon overall, bilateral relations po natin with the United States is, is on very good, uh, solid ground. Uh, at included na po doon, uh, of course, uh, malawak at malalim po ang relasyon natin sa politika, sa ekonomiya, at sa ano na rin po, sa yung tinatawag po natin na people-to-people or cultural exchanges.
Mm.
So, hindi po namin, hindi po kami makapagpayo na yung pong ating mga kababayan na gustong bumisita or mag mag-travel as tourists, for instance, sa, sa Estados Unidos na, na mag-ingat.
Hmm.
Uh, although siguro ano na rin po yan, personal decision, make sure, ang ano lang po namin, make sure na your papers are, are um, in order pagka po nagbiyahe po kayo dito na yung tama po ang inyong visa na dala-dala para po hindi po tayo uh, mag, magkaroon ng problema
Mm-hmm.
Okay.
once uh, nakapasok po tayo sa Estados Unidos.
Consul General, salamat sa oras po ninyo. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Thank you.
Good morning, ma'am.
Maraming salamat po at magandang umaga rin po.
Alright, Consul General Donna Rodriguez, Philippine Embassy sa Washington, D C. Mga kapuso, sa ating pagbabalik, ang bagong-bagong balita, ang oras po natin alas otso bente kwatro. Radyo na, labanan ng fake news.
T V pa. Dapat totoo.